Hello guys! To this video ay ang aking alagang na si Max. Ito ang alaga kong si Max na sinasabi ko po sa inyo ay Pekingese. Na tuwing umaalis ang nanay niya, yung Fur Momies niya, ay nag-aantay talaga sa dyan sa may bintana. Kung hindi sa bintana, dito naman sa pintuan. Nag-aantay talaga yan sila.
Dalawa ka mo.
Guys, dalawa sila. Ito si Maki at ito naman yung si Zoe na sinasabi kong aking mga alaga. Ito si Zoe ay isang Shih Tzu, isang girl. At saka si Max na isang Pekingese na boy naman ito.
Max.
Ayan sila. O, narinig nila ang motor sa labas. Akala nila ay si nanay nila. So, tiningnan nila, umakyat sa bintana, doon naman yung isa sa pinto, hindi si nanay nila, kaya ayan. Wala na naman sila sa pinto. Ayan, guys. Galing-galing kaya pag may alaga kang aso kaya, ayan o. Mga mababait yan sila. Minsan pag pinagalitan mo, umiiyak sila. Ang problema lang yung pagkain na pag walang ulam, hindi talaga sila kakain. Ang Pekingese na ito, si Max na to, hindi talaga siya kumakain pag walang ulam. Tsaka hindi siya kumakain ng dog food. Si Zoe, kumakain siya ng dog food. Itong Shih Tzu namin. Ayan siya, oh. Ayan na. Ayan sila, guys.
Okay na.
Oh. Thank you guys for watching. Thank you. Thank you guys for watching.